Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's vlog ay i-share ko sa inyo kung anong ang tamang oras sa pagpapaligo ng ating mga inahin, yung nangingitlog mga ka-farmers. So mamaya ibabahagi ko sa inyo. Ah, pero bago yan mga ka-farmers ay ah, pasensya na kung hindi nakapag-upload tayo ng mga panibagong videos dahil medyo na busy tayo. So eh, noong isang araw mga ka-farmers, meron tumawag sa atin na magpagawa ng dog cage. Kaya ito, makikita nyo sa aking likuran, meron tayong ginawa ditong dog cage. So bakal po ito mga ka-farmers. Ito yung kanilang layout na pinagawa pero mas malaki lang dito. So ginawa natin ito mga ka-farmers upang makapag-gain tayo ng experience din kung paano gumawa ng dog cage. So yan, hindi pa tapos pero at least ito, naumpisahan na natin. Mga siguro uh, tatlong araw pa ito matapos dahil paunti-unti lang tayong uh, gumagawa nito kasi meron din tayong mga manok na inaalagaan dito. So kaya hindi tayo nakapag-upload ng mga videos dahil na-busy tayo sa paggawa nito. So yun lang mga ka-farmers ang update natin ngayon, at ngayon pupuntahan na natin yung mga manok natin na pinapaliguan. Let's go!
Ito na po yung manok natin mga ka-farmers na pinaliguan. So ang ginamit natin sa pagpapaligo sa kanila ay yung wash out. So gumamit tayo noon para mas madali tayong makatapos sa pagpapaligo. So ito, ibibilad lang natin ito sa araw upang matuyo sila. So mga siguro nasa uh, sixteen pieces na mga inahin ang nandito. Lahat po ito ay nangingitlog na. So kailangan natin itong paliguan para matanggal yung mga kuto nila. Pagkatapos nitong mapaliguan ay pupurgahin din natin ito. So para mas tuloy-tuloy ang pangingitlog nila at hindi rin uh, magkakasakit at hindi rin mawawala ng gana sa pagpangitlog dahil yung mga kuto nila sa katawan ay matatanggal na. So yan mga ka-farmers, ipapatuyo muna natin ito dito sa araw, ibibilad natin sa araw hanggang matuyo ang kanilang balahibo. Ito naman yung kulungan ng isang batch na pinaliguan natin ng mga Black Australorp na inahin. So makikita nyo walang laman. So walang laman ito dahil napapaliguan din natin yung mga inahin na iyon. So ngayon ay i-disinfect natin ito, ang kanilang gamit itong ating uh, mixture ng ating disinfectant na Zonrox na hinalo natin sa tubig. So i-disinfect natin ito para mamamatay yung mga bakterya upang uh, lagyan natin ito ng mga panibagong inahin na ilalagay dito. So i-disinfect natin itong mga Especially itong ilalim ng kanilang mga iputan o yung ilang dapuan, kasi dito kalimitan sila dumadapo at dito rin uh, mas marami yung ipot. So mas maraming bakterya, kaya kailangan nating i-disinfect para mamamatay ito. So ito yung gamit ko, Zonrox lang ito na hinalo sa tubig at inilagay ko sa itong sprayer natin. So para ma-spread yung ating mixture sa lupa at dito sa mga dapuan nila para sigurado tayong malinis at uh, mamamatay yung mga bakterya na present dito sa kanilang loob ng kulungan. So iwas na din ito sa sakit para hindi na mag-spread yung mga bakterya na nandito sa loob, para sigurado tayong malinis at uh, patay talaga yung mga bakterya. So ganito lang ang ginagawa ko. Mas mabuti mga ka-farmers pag every month tayo nag gumagawa nito. At ito namang kanilang mga pugaran ay i-disinfect din natin kasi palagi silang nandito, palagi silang dumadapo dito. Mas marami ding mga bakterya ang nandito dahil dito sila nangingitlog at, at galing sila tumapak sa lupa. Kaya kailangan nating i-disinfect din ito. So same pa rin yung ating dis- disinfectant ay yung Zonrox na hinalo natin sa tubig. So after natin ma-disinfect ito ay patutuyuin muna natin ito bago natin ibalik o ilagay yung mga manok na ilalagay natin dito sa loob ng breeding pen o sa kulungan na ito.
Ito na mga ka-farmers yung ating mga manok na pinapaliguan kanina. So lahat dito halos magkakapatid. Meron lang dalawa ditong hindi nila kapatid. Yung uh, merong uh, Barred Rock Blue at saka yung Rhode Island Red na isa. So mostly dito ay magkakapatid sila. So pinapaliguan natin ito dahil uh, para mangitlog sila at para na rin hindi sila mamayat dahil sa kuto. So kinakailangan talaga mga ka-farmers na tanggalin yung mga kuto sa kanilang pangangatawan upang hindi sila mamayat at meron pa rin sila ganang kumain at yung pangingitlog. So ito mga ka-farmers, pinapaliguan ko sila sa oras ng pagpapaligo. Para sa akin mga ka-farmers, based on my experience, ginagawa ko ang pagpapaligo sa kanila sa during afternoon na. So siguro mga twelve thirty or one P M So doon ko na sila pinapaliguan. So bakit ba ganun mga ka-farmers? Bakit ganong oras ko pinapaliguan? Dahil mga ka-farmers, uh, based on my experience at naobserbahan ko sa kanila, sa umaga ay nangingitlog sila. So during hapon ay konti na lang yung nangingitlog o minsan meron nang walang nangingitlog sa kanila. So ang purpose naman natin mga ka-farmers kung bakit sa hapon natin pinapaliguan ay para pagkatapos nilang magmaliguan, hindi na sila nadidisturbo sa kanilang pangingitlog.
At kung sa umaga naman tayo nagpapaligo sa kanila at hindi pa sila nakapag-itlog, ay maaaring doble stress ang aabutin nila dahil kung papaliguan natin ito ay siguradong mababasa sila at giginawin at tapos hindi pa sila nakapag-itlog, at kung iitlog sila during basa sila ay mas malaking stress po ito dahil kinakailangan nila ng uh, mas maraming energy para makapag-itlog o mapalabas yung kanilang itlog sa kanilang katawan. So para sa akin ay mas mabuti kapag pagkatapos na nilang mai- mangitlog, doon na natin sila papaliguan. So yun lang ang aking simpleng pamamaraan sa pag-handle uh, ng mga inahin na nangingitlog at kung paano tayo at anong oras tayo nagpapaligo sa kanila. Matagal ko na rin itong ginagawa mga ka-farmers sa aking mga alagang manok at based on my experience ay maayos naman ang mga lagay ng ating mga alagang manok kapag itong pamamaraan ang ginagamit natin. Ito naman yung isang batch na pinapaliguan natin. Ito yung mga Black Australorp natin na parent stock. Ito ay medyo may katandaan na, two years old na itong mga inahin na ito. So ginagamit ko pa rin ito dahil ang rason ko ay mas malakas pa rin silang mangitlog at malalaki pa rin yung mga itlog nila na ibinibigay. So gagawin ko pa itong pangmateryalis kapag nagbe-breeding ako, kaya inahanda ko na ito para sa next breeding kapag nagpapisa ako ng mga sisiw. So bali walo na lang ng inahin na nandito. Kung makikita nyo ang kanilang balahibo dahil yan sa kanilang uh, pagtutukaan. So tinutukan din yan, magpe-feather pecking din sila. Kaya yan ang resulta dahil hindi sila naka-range, nasa isang malaking kulungan lang sila. Maaari ding mag uh, feather pecking ang ating mga inahin kapag uh, kulang ang kanilang pagkain o minsan hindi natin mabibigyan ng tubig na inumin agad. Ito na yung mga inahin na na-transfer natin na halos magkakapatid lahat yung itim dito mga ka-farmers. So dito na natin sila inilagay sa mas malawak at malaking kulungan. So pinagpalit ko ito sa mga Black Australorp ng kulungan dahil mas marami ang uh, inahin na nandito. So yun lang mga ka-farmers at maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully meron kayong konting natutunan kung paano natin papaliguan at anong oras natin papaliguan ang ating mga inahin. So hanggang dito na lang mga ka-farmers, maraming maraming salamat sa panonood at kung meron kayong katanungan ay mag-comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. So see you in my next vlog mga ka-farmers. Happy farming! Woo!